Isa na namang mapagpalang araw ng Miyerkules, mga ka-agri, ka-farmers, kasaka, ka-prepper. Kamusta kayo, guys? Ayan. So yun guys, nandito tayo ngayon sa kunting gulayan na tinanim ni father ko, ni Tatang. So ito po yung ampalaya. Ayan, nakakatuwang tignan. Kasi naulanan nung Sabado at Linggo. So, magkasunod na araw na umulan. So ito parang natutuwa ang mga pananim natin. So yun guys, ito po, hindi po yan ngayon ang pag-usapan natin. So pumasyal lang ako dito kasi nung Sabado na umulan, nag-start kasi ang ulan madaling araw, mga alas 2 ata. So noon, kinaumagahan ng Sabado, pumunta ako bumili ng butil ng pechay. So ito, sabi ko nga, kasi sakto naman na kakatapos na araro nung last week. Hindi ko, anong araw ba yun nung naararo? I think nasa Lunes yata. Lunes, oh, basta last week yun. So yun guys, ito, nagsaboy ako ng butil ng pechay. So good news, tumubo na sila. Ayan na sila guys. Oh. So itong sinaboy natin, itong pinunla natin is mahigit 1 kilo po to. Hanggang dun sa may maliit dun na kan, tulos, yan, yan. Tulos na sikal. Ayan guys. So ito po, pasyalan natin. Tignan natin. So far okay naman ang kwan, pagtubo guys, hindi ganun kakapal. Kasi pag sobrang kapal, kwan, hindi maganda ang tubo dahil maninipis yung kahoy niya. At saka doon nagsisimulang maglusaw pag sobrang kapal ng pechay. Pagka naulan ng malakas o matagal, pagka makapal ang saboy ng pechay, eh, nalulusaw po. Pagka medyo malalaki na sila, mga 3 inches, mga ganun. So ito, good news. Thank you Lord, kasi okay naman yung pagtubo. Ayan na po sila, oh. Napansin nyo po, hindi na namin kan, sa Ilocano is palpal. Hindi na namin pinalpalan kasi nung umulan kasi hindi pa na kan, yung land prep natin. Single passing lang ito ng kan, ng traktor, yung malaking traktor. So ito yung tinamnan natin dati ng yellow corn. Ayan po. So meron na naman tayong aabangan at aantayin na punla natin na pechay. So medyo kwan din to, medyo may konting volume din to. 1 kilo po.
So dito muna tayo. Yung boundary kasi dito. So hindi mo masyado makikita pa kasi maliliit pa. At sabi ko nga, nung umulan kasi, eh, maputik dun sa daanan ng sasakyan. Sabi ko kay Tatang, bili ako ng kwan, ng ipupunlang pechay, sabi ko. Kaya yan, dali-dali ako pumunta. Sakto pa, inakyat ko yung kwan. Dinala ko sa highway yung sasakyan. Dumaan na muna ako ng pechay na ipupunla. So sakto po, ayan, dito na sila. Nakuha na sila na tumutubo na. Ayan po. Medyo kwan din siya. Hindi ganun kakapal. Mas maganda kasi yan, hindi siya masyado makapal kasi para ma-harvest mo pa rin. Okay siya. So far. 1 kilo, siguro 1.8 siguro yung isang pack nun na yung buong 1 kilo tapos 1.8 sila guys, oh. Ganun siya. Makikita na yung mga maliliit. Ito po. Ganda ang tubo. Gandang tubo, guys. Ayan, oh. Hopefully, may awa ang Diyos naman. O, maambunan ulit at maulanan ulit. Para mabilis. Pagka umulan, umambon, sasaboy na tayo ng 16-20 para mas mabilis yung kanya. Accelerate yung paglaki niya. So hanggang dito po yung tinamnan natin. Ayan. Hanggang dun sa ampalaya. Hanggang dito po. Itong linya dito ng tractor. So more or less kwan rin to. Ang area siguro nito mga kwan, more than 1,000 siguro. Mga 1, 1, 2, 1, 3, mga ganun. Ayan, so medyo successful. May awa ang Diyos naman. Ipaapit na Apo. Ayan. So yun guys, yun lang po muna yung pag-uusapan natin. At update ko kayo ulit. At hopefully, may awa ang Diyos na ma-harvest natin ulit. Ayan sila.
Ito naman, tatamnan natin ng sweet pear. So magsisimula tayo siguro dun sa may taas dun. So guys, hanggang sa muli guys, dito muna at update update lang po. See you sa ating next video guys. Maraming salamat. God bless. Mabuhay tayo lahat.